Para sa ating detalye ng uh, balita, Pangulong Marcos Junior kumpiyansang maipapasa ang malinis na budget sa twenty twenty-six. Para sa detalye ng balita, kasama natin D J Joey Boy. Ibalita mo.
G V Balita Express.
D J Frankie, kumpiyansa si Pangulong Ferdinand Marcos Junior na makakapasa ang pamahalaan ng maayos at malinis na pambansang budget para sa twenty twenty-six kasunod ng mga kontrobersyang bumabalot sa twenty twenty-five appropriations dahil sa mga umano'y uh, irregularidad. Ayon sa kanya, natukoy na ng dalawang kapulungan ng Kongreso ang mga posibleng mapagkunan ng pagtitipid sa panukalang budget. Bagamat aminado siyang hindi ganap na mawawala ang korupsyon, tiniyak ng Pangulo na patuloy ang mga reporma at paghihigpit sa mga sistema upang mapahirapan ang mga gumagawa ng katiwalian. Inatasan din ni Marcos ang Department of Public Works and Highways na bawasan ng hanggang limampu porsyento ang halaga ng mga materyales sa konstruksyon na maaaring magresulta sa thirty to forty-five billion pesos na pagtitipid. Binalaan naman niya ang kanyang, na kanyang i-veto ang twenty twenty-six budget sakaling maglaman ito ng mga discretionary funds o mga proyektong hindi tugma sa pambansang prioridad. Naipasa na ng mababang kapulungan ng bersyon nito ng General Appropriations Bill habang uh, tinatapos naman ng Senado ang sarili nitong bersyon bago ang bicameral conference na ngayong taon ay isasagawa ng mas bukas sa publiko matapos ang batikos sa mga nakaraang dagdag singit sa pondo. Para sa G V Balita Express, ito si D J Joey Boy sa G V ninety-nine point nine, your good vibe.